Manila Traffic and Parking Bureau nagsimula ng manghuli ng mga e-bike, e-trike, kuliglig at tricycle sa National Road. Si Benji Dorango sa report.
Ano bang nangyari? Hindi mo ba alam na bawal na? Si Mang Andres nahuli na lumabag sa tricycle ban sa Recto Avenue sa Maynila.
Hindi, alam ko sana kasi
Nagmamagandang loob lang daw siya sa kapitbahay na may special child na anak. Siya naman tuloy ang nalagot.
alam ko naman eh bawal kasi nga lang wala naghahatid ng bata.
Impound tuloy ang motor ni Mang Andres dahil bukod sa paglabag sa tricycle ban, wala pa siyang lisensya.
Kami pinapatupad lang po namin yung inuutos po sa atin. Alam naman po natin yan. Tsaka kukuha po kayo ng lisensya, tatay, para wala tayong problema.
Kasama ang tricycle sa bawal ng dumaan sa national roads base sa utos ng MMDA. Una sa listahan ng mga e-bike at e-trike, damay din sa huhulihin ang mga kuliglig gaya nitong kay Brian.
April pa lang, sinabi na sa inyo yan. Hindi pa nagsisimula, di pa nag-i-implement, sinasabi na po sa inyo yan. Kaso ito pa rin tayo, ayaw pa rin natin makinig.
Turn over na lang po kayo sa Wala, pareho wala.
May lisensya ba? O, eh paano kung makasagi ka?
Mangangalakal sana si Brian sa Mendiola nang matsyempohan ng Manila Traffic and Parking Bureau.
Di po namin alam, kung alam po namin, di po kami lalabas eh.
Pero ika nga, ignorance of the law excuses no one. Tungkulin ng bawat isa na alamin ang umiiral na batas.
Hindi naman po nagkulang ang pamahalaan siguro. Araw-araw po binabalita. Actually, sinasabi po sa kanila. Talagang minsan may mga matitigas po yung ulo.
Sinimulan ng e-bike, e-trike, kuliglig at tricycle ban sa national roads. Ngayon pa lang nanghuhuli ang MMDA, pero ang MTPB, Lunes pa umarangkada. Sa mahabang listahan ng mga kalsadang ipinagbabawal ang mga e-bike, e-trike, kuliglig at tricycle, 6 na kalsada ang sakop ng Maynila. Ang mga nasampulan hinatak at dinala sa impounding area ng MTPB. Apaw hanggang kalsada ang mga sasakyan, buhat pa noong unang araw ng ban. 2,500 ang multa ng mga lumabag, pero ang driver na walang lisensya, impound ang sasakyan. 2,500 din ang tubos, 5,000 ang lahat. Sabi ng PWD na si Mang Modesto, kasama ng kanyang kaibigan na si Sherwin, natsyempohan siya sa Juan Luna Tondo gamit ang e-trike ng kaibigan. Mang Modesto, ano bang ginagawa niyo sa Juan Luna?
Namamasada po.
Tapos,
Tapos hinuli ako ng pulis po.
anong sabi sa'yo?
Bawal daw po mamasada po. Gabi na po. Alam namin na wala na po nang huli. Kaya lumabas po kami para may pangkain lang po.
Ang problema, wala naman daw kasi ang Juan Luna sa listahan.
Wala ho ditong nakalagay na Dagupan Extension at Juan Luna. Itong 22 po, ibang kalsada na maaaring tukuyin. Dito po dapat sana, hindi po nila nilagay ito kasi hindi naman po namin alam kung anong kalsada pwede namin daanan o hindi.
Susubukan ng magkaibigan na umapela pa. Problema kasi nila kung paano babayaran ang multa. Pero hindi matitinag ang MTPB.
Sumunod na lang po tayo kasi hindi po namin gusto, sa totoo lang, kasi ang mahal po ng penalty na 2,500 bilang isang, alam naman natin mga trabaho lang na ayaw po namin, pero kung yun po ang kinakailangan para madisiplina po, talaga pong gagawin po natin.
Para sa MTPB, hanggat may utos na manghuli, hindi ito mababali. Para sa kapakanan na rin ng lahat ng motorista. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.